Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React PH at ngayon na ay pag-uusapan natin ang balitang sabay na pag-alis nina Damian Lillard sa Milwaukee Bucks. Pag-uusapan na rin ganayin ngayon dito sa ating panibagong video ang inilabas na pinakabagong trade sa Los Angeles Lakers. Isa nga mga katrops, sa mga koponan ngayong season na sobrang nagkaproblema agad, ito nga ay walang iba kundi ang Milwaukee Bucks na tuluyan ng bumagsak sa standings matapos silang magkaroon ng nakakahiyang start na 1 win at 5 losses bilang ika-13 sa Eastern Conference. Hindi rin naman nga ganito ang inaasahan na mangyayari sa Bucks dahil meron rin naman nga sila ngayong dalawang legit na superstar na sina Giannis Antetokounmpo at Damian Lillard. Sadyang hindi lang naman nga ito nagiging sapat para makakuha ng panalo at makasabay sa ilang mga contender. Kaya inamin na nga ni Coach Doc Rivers na tagilidad na nga ang kalagayan ng Bucks dahil hanggang ngayon nga ay hindi pa rin naman nila nahahanap ang sarili nilang identity bilang isang team. At kung sakali man nga na magpatuloy pa ang kanilang pagkatalo ay dyan na nga papasok ang kumakalat ngayon na balita sa internet na possible nga daw po sabay na lamang umalis sina Damian Lillard at Giannis Antetokounmpo sa Milwaukee Bucks. Sinabi na rin naman nga ni Giannis na once pumakpak na naman ang lineup ng Bucks ngayong araw itutuloy na nga niya ang pag-request ng trade, habang pagdating naman nga kay Damian Lillard, isa nga sa mga rason bakit lumipat ito sa Bucks ay para makakuha titulo kasama si Giannis. Kaya kapag nabuwag nga ang kanilang tandem ay wala na rin naman siyang rason para manatili sa Bucks, at gustuhin na lamang niya na lumipat ng ibang team na makapag-ibigay sa kanya ng oportunidad na makakuha ng kampyonato. Samantala pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa inilabas na pinakabagong trade sa Los Angeles Lakers. Bagamat man nga maganda ang simula ng Lakers ngayong regular season ay paunti-unti na rin naman nga silang nagkakaroon ng problema sa kanilang team kagaya na lamang ng posibleng pagkakasuspendi ni Jaxson Hayes matapos kumalat sa social media ang video ng pananakit nito sa kanyang dating kasintahan. Kaya kailangan na nga talaga nila na kumuha ng bagong center na ipangpapalit sa kanya sa pamamagitan ng isang trade. At ayon nga sa lumabas na balita, maaari na rin naman nga daw nilang makuha si Jonas Valanciunas mula sa Washington Wizards gamit ang kanilang mga players na sina Gabe Vincent, Jalen Hood-Schifino, Jaxson Hayes, at isang future second round pick.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React PH para sa iba pang storya at update patungkol sa NBA. Kitikits muli sa ating susunod na video.